Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Level up na paraan ng pag-update ng isang netizen tungkol sa kanyang buhay sa kaibigan, kinaaliwan online. Merkado style giveaway sa isang wedding reception, pinusuan ng netizens. Vlogger at motivational speaker na si Rendon Labador, inatasan bilang maging fitness coach ng P C A D G. Viral boy Dila ng San Juan, nakulong dahil sa paglabag sa Safe Spaces Act. Babae viral matapos pumasok at humiga sa loob ng freezer ng isang convenience store. Moth sighting sa Metro Manila, ano nga ba ang dahilan? At walong katao patay matapos masunog ang sinasakyang hot air balloon sa Brazil. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ng ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kuminsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show na handang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyong pambayan man yan, sagot na namin ng inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, sa bilis ng takbo ng buhay para sa marami na nagsisimulang itaguyod ang kani-kanilang mga career, hindi na madaling isingit ang mga catch-up with friends dahil sa sobrang busy ng inyong mga schedule. Kaya sa minsan ng pagkikita, baon ng magkakaibigan ang mga update tungkol sa iba't ibang aspeto ng kanilang buhay. Pero ang life update na ito, pina-level up ng magkaibigan sa pamamagitan ng visual aids. Ang nakakaliw na eksenang yan, ihahatid ni Rose Babiera.
Sa panahon na madali lamang ang pag-update sa mga mahal sa buhay gamit ang social media, marami pa rin ang sinisikap na makipagkita sa mga kaibigan face-to-face para makipagkwentuhan. Sa ganitong paraan kasi, damang-dama ng bawat isa ang emosyon, walang detalyeng nakakaligtaan, at syempre, tiyak na mag-a-agree ang lahat na may mga usapin talaga na hindi pwede na sa chat lamang. Pero sa gitna ng mga busy schedule na hindi nagtutugma, madalas ay minsana na lamang kung makapag-set ng bonding ang marami sa atin. Minsan nga, eh pahirapan pa kung iplano, kaya naiipon ang mga kwento ng bawat isa. Sa kabila ng mga suliraning ito para lamang maging updated, walang impormasyon na pinalampas ang isang netizen na nag-viral online sa kanyang life update presentation sa kaibigan. Paano ba naman kasi, hindi lang kodigo ang mayroon si Rod, kung hindi visual aids. Hindi rin ito ang typical na PowerPoint na nakita na natin sa marami. Si Rod, isinulat ang mga nangyari sa kanyang buhay sa Manila Paper at saka ito ipinaskil sa pader ng isang coffee shop kung saan ang meet-up nilang magkaibigan. Sa kanyang presentation, mababasa ang mga ganap sa kanyang career, family, sa TikTok pati na rin ang future plans ni Rod. Marami naman ang tuwa sa effort ng netizen na tila mga guro na nag-comment sa comment section na pinupuri ang estudyante. Ganito kasi kumbaga ang starter pack ng mga group presentation sa mga pampublikong paaralan noon. Komento ng isa, talagang pinaghandaan daw ang gawa dahil pantay ang pagkakasulat. May border at nakakaligraphy pa ang title. Kaya naman plus points naman daw ito para sa isa pa. Pabirong tanong naman ng Reddit Philippines eh ilang beses daw kaya itong inulit ni Rod dahil mukhang perfect ang pagkakasulat. Na sinagot naman ni Rod na isang beses lamang, pero ginamitan muna ito ng pencil. Marami ang nakaramdam ng nostalgia sa eksenang ito. At ayon sa isa, isa itong halimbawa ng rejecting modernity and embracing tradition. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, sa mahal na mga bilihin ngayon sa merkado, tiyak na naka-jackpot ang lahat ng naimbitahan sa kasal na tampok sa ating susunod na kwento. Nagmistula kasing palengke ang isang reception ng kasal dahil sa kanya-kanyang kuha ng iba't ibang gulay at prutas ang mga bisita bilang giveaway. Silipin ang viral video sa trending report na ito. Sagad man sa langit ang presyo ng bilihin ngayon sa merkado, worry no more dahil sagot ka ng pangmalakasang wedding reception na ito. Sa viral video na ipinost ng TikTok user na si Ina, agaw pansin agad ang merkado-style wedding giveaway. Tampok ang samot-saring koleksyon ng high-quality na prutas at gulay na nakalatag sa mga mesa.
May saging na saba at lakatan, koleksyon ng mansanas at peras, gayon din ang hinog na mangga, pongkan at avocado. Nag-uumapaw rin ang supply ng bawang, luya, patatas at karot, maging siling haba, red bell pepper, talong at naglalakihang mga upo. Bawat bisita, may bitbit na bayong at kanya-kanyang kuha ng mga sangkap na pasok sa kanilang panlasa. At para kumpletos rekados ang feels, swak din ang dress code ng mga bisita na nakasuot pa ng Filipiniana. Bagamat naaaliw ang mga netizen, medyo nag-alala din ang ilan na baka ikalugi daw nila ang pakulong ito. Pero para sa marami, thumbs up ang ganitong souvenir. Maliban daw kasi sa patok ito sa mga matatanda, malaking tulong din ito para sa mga magsasaka. Biro pa ng netizen na ito, naka-attend ka na nga ng kasal, nakapamalengke ka pa. Ang good news, wala raw limit ang pagkuha ng prutas at gulay. Kwento pa ng uploader, tinatayang umabot sa forty-seven thousand pesos ang nagastos sa prutas at gulay, habang umaabot naman sa fifteen thousand pesos ang para sa bayong. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating next trending story, kamakailan lang ay naglabas ng pahayag si P N P Chief General Nicolas Torre the third ukol sa utos nitong magbawas ng timbang ang mga pulis na overweight. Kaya naman bilang susi sa adikaing yan ay humingi ng tulong ang Police Community Affairs and Development Group sa kilalang vlogger at fitness coach na kilala sa kanyang mga motivational content. Bagay na umani naman ng samot-saring reaksyon mula sa netizens. Kung sino siya, kilalanin sa trending report ni James Galange.
Naglabas ng direktiba kamakailan ng hepe ng pambansang kapulisan si Police General Nicolas Torre the third na kinakailangan umano magbawas ng timbang ang mga pulis na overweight. Ito ay alinsunod sa Department of Interior and Local Government Act na mayroong kinakailangang i-maintain na timbang ang mga pulis na naayon sa kanilang tangkad, edad at kasarian. Kaya naman ayon kay Torre, pagkatapos ng inilunsad nitong fitness program, hinahamon umano nito ang mga pulis na gumawa ng forty push-ups para makapasa dahil kung hindi ay maaari silang matanggal sa serbisyo. Dahil dito, humingi ng tulong ang Police Community Affairs and Development Group o P C A D G sa isang kilalang vlogger at fitness coach na ma-achieve ang kanilang health goals, at yan ay walang iba kundi ang motivational speaker na si Rendon Labador. Sa loob ng siyamnapu't tatlong araw ay tatakbo ang fitness challenge sa pangungunahan ni Rendon para sa mga kapulisan ng P C A D G na nagsimula na noong nakaraang linggo. Samantala, tila hati naman ata ang opinyon ng mga netizen ukol sa naturang hakbang ng kapulisan.
Bahagi ng isa, dapat daw ay parehong mentally and physically fit ang dapat magturo sa mga pulis, bagay na hango sa naging kinasangkutan nitong kontrobersya noon sa social media. Habang may ilan naman ang dumepensa sa vlogger na bagay naman anya talaga si Rendon para sa naturang trabaho. Samantala, una nang iginiit ni Rendon na nakahanda umano itong tulungan ng mga pulis sa kanilang fitness journey kung saan hindi na ito magpapabayad para sa kanyang professional fee. Kilalanin na lamang siya bilang National Coach of the Police at inihayag nitong imomonitor kada linggo ang progreso ng mga pulis sa kanilang pagbabawas ng timbang. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, marahil ay pamilyar sa inyo ang pangalang Boy Dila, ang binatang nag-viral sa Wata Wata Festival noong nakaraang taon dahil sa pabiro at di umano'y pangiinsultong pagsaboy ng tubig sa isang rider. At makalipas ang isang taon, muli na namang umingay ang kanyang pangalan dahil sa panibagong issue. Kung ano ito, alamin sa trending report ni Mili Borja.
Marahil ay pamilyar para sa ilan ang binatang ito. Siya ay si Lexter Castro o mas kilala bilang Boy Dila na nag-viral noong Hunyo ng nakaraang taon matapos makuha ng paulit-ulit na nagsaboy ng tubig sa isang motorcycle rider habang nakalabas ang dila sa kasagsagan ng Wata Wata Festival. Sinabihan na siyang huwag sirain ang ayos ng rider na may meeting, pero nagpilit pa rin si Castro at kinalaunan ay humingi ng paumanhin. Pero kamakailan lang, muling umingay ang kanyang pangalan matapos masangkot sa isang panibagong issue. Si Lexter na aresto sa paglabag sa Safe Space Act o Bawal Bastos Law, ilang araw bago ang Wata Wata Festival sa San Juan City. Ayon sa ulat, natagpuang nakadetine si Castro sa San Juan City Police Station dahil umano sa pagsitsit sa isang menor de edad na babae. At sa isang interview, inamin nitong nasa impluwensya siya ng alak nang mangyari ang insidente. Ang Safe Spaces Act ay batas na nagbabawal sa lahat ng uri ng gender-based harassment sa mga pampublikong lugar tulad ng catcalling, pag-wolf whistle at iba pang kabastusang kilos o komento. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, nag-viral at umani ng samot-saring reaksyon online ang isang babaeng ito na gumagawa ng isang content kasama ang kanyang mga kaibigan. Ang babae kasi, pumasok at humiga pa sa loob ng freezer ng isang kilalang convenience store, bagay na ikinaalarma ng pamunuan nito at ng mga netizen. Ang hashtag prank gone wrong na ito, tutukan sa trending report ni Rovic Manuel.
Viral ngayon ang video ng isang babae na ito kung saan makikita na pumasok at humiga pa ito sa isang freezer ng isang kilalang convenience store para sa kanya umanong content. Makikita sa video na sobrang chill lang ang babae sa loob habang tumatawa kasama ang kanyang mga barkada na nagvi-video sa kanya. Ang content na ito ng naturang babae agad na nag-viral at humakot ng samot-saring reaksyon mula sa netizens. Ang ilan nabahala sa prank content na ito dahil sa safety at sa sanitary concerns dahil sa pagpasok nito sa freezer na mayroong mga yelong ibinibenta. Kawalan din umano ito ng respeto at kakulangan sa basic etiquette sa iba na hindi dapat ikatuwa at gawing biro. Kasunod nito, agad na naglabas ng pahayag nitong Biyernes, June twenty, ang pamunuan ng convenience store na Alfamart ukol sa nag-viral na video. Ayon dito, kasalukuyan na silang nagsasagawa ng investigasyon na ayon sa kanila ay isang seryosong usapin. Ayon pa sa pamunuan, hindi umano nila palalampasin ang ganitong uri ng paglabag at handa umano sila na maghain ng legal na aksyon para sa vlogger na responsable sa improper use ng kanilang store equipment. Kabilang narito ang maging sa sino man nagagaya o uulit ng kahalintulad na aksyon. Samantala, agad namang inalis ang lahat ng ice products mula sa freezer na hinigaan ng babae at nilinis o sinanitize ang freezer at pinalitan ng mga bagong produkto. Tiniyak rin ng naturang convenience store na pananatilihin nila ang pagpapatupad ng kanilang patakaran alinsunod sa kalinisan at kaligtasan para sa kanilang mga customer. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, maraming netizen sa Metro Manila ang nakapansin sa tila pagkalat ng isang uri ng gamo-gamo o moth sa ilang bahagi ng syudad o mga gusali. Habang ang ilan ay hinalaw ito sa pamahiing sila ay ang mga yumao nating mahal sa buhay na bumibisita sa atin, ay mayroon namang nagpaliwanag na maaaring isa ito sa tanda ng lumalalang problema sa kalikasan at epekto ng climate change. Ano nga ba ang uri ng moth ang nakikita ng mga netizen at ang maaaring maging paliwanag sa pagkalat nito sa Kamaynilaan? Alamin sa trending report ni Dustin Bayog.
Napansin ng maraming netizens ang tila pag-invade sa syudad ng mga gamo-gamo o mga mariposa. Sa isang thread ng isang netizen sa X o ang dating Twitter, maraming netizen ang nagbahagi ng kanilang pag-witness sa mga gamo-gamo o moth na nagkalat sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila. Mayroon nagbahagi na nakakita ito sa One Ayala, N E X Tower at ilang bahagi ng Makati City. Mayroon din naman nagbahagi na nakakita ito sa Fairview, S M Aura, Vertis North, Ortigas, at iba pang lugar na kahit sa mga probinsya. Marami man ang tila kinakabit ito sa pamahiin ng mga matatanda, ay mayroon naman nagpaliwanag sa maaaring dahilan sa pagkalat ito sa mga lugar. Sa post ng netizen na si Adrian Lee na isang Science Bridge communicator, ang mga nakikitang gamo-gamo ay tinatawag na tropical swallowtail moth o Lyssa zampa. Ibinahagi nito ang twenty twenty-three study sa Singapore kung saan ito raw ay nagmamigrate sa iba pang lugar upang makahanap ng host plant para sa kanilang mga larvae. At dahil attracted ito sa mga maiilaw na lugar, ay may chance itong mapalapit sa syudad at humanap din ng host plant. Isa pang dahilan ay ang kakulangan ng kanilang makakain sa mga kagubatan, kung kaya napapadpad ito sa ibang lugar para may makain ng kanilang larvae. Maaaring resulta rin ito ng tumatagal na dry spell o tagtuyot na panahon na dulot ng climate change na maaaring mapadalas sa pagpunta ng mga gamo-gamo sa hindi nitong natural na habitat. Sa huli, nawa raw ay maging tanda ito sa bawat isa na umaksyon at mag-isip ng paraan para makatulong sa inang kalikasan. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating huling trending balita, nagliyab at bumagsak. Nauwi sa trahedya ang masaya sanang pagsakay sa hot air balloon ng dalawampu't isang turista sa Brazil. Ito'y matapos magliyab ang naturang hot air balloon. Kung ilan ang kumpirmadong nasawi at sinasabing dahilan kung saan nagsimula ang sunog, alamin sa report ni Angelica Cosme.
Nagliyab sa ere hanggang sa tuluyang bumagsak. Ganyan ang nangyari sa isang hot air balloon sa Brazil.
Jesus Cristo.
Batay sa ulat ng mga otoridad sa Santa Catarina State, mula sa dalawamput isang turistang nakasakay rito, walo ang kumpirmadong nasawi sa malagim na aksidente. Habang labing tatlo naman ang nakaligtas, kabilang na ang piloto na agad isinugod sa pinakamalapit na ospital. Lumalabas sa investigasyon na nagmula raw ang sunog sa blowtorch ng naturang hot air balloon hanggang sa bumagsak ito sa gubat na bahagi ng Praia Grande. Sa isa namang pahayag na inilabas ni Brazilian President Lula da Silva, nagpaabot ito ng pakikiramay sa naulilang pamilya ng mga biktima at tiniyak ang aksyon ng pamahalaan sa nangyaring trahedya. Patuloy naman ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad sa Brazil. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kaya ay itag nyo kami sa TikTok at D Z R H News. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show.
Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.